Akong i-share sa inyo, guys, no, ang about ning kani bitang pag-vlog-vlog nato, guys. So akong i-share sa inyo, guys, kaning sa atong profile kay nagsweldo man gihapon ning profile ug i-share po nako ning about sa page. Unya kini siya nga kwento, guys, kini siya nga video karon is ako lang i-share sa inyo kung giunsa nako pag-survive sa pag-vlog-vlog since 2018 hantod karon. So 2018 ko nagsugod og vlog-vlog, pero 2006 pa diri sa ko ang profile. So dugay kay no. Sa una ang profile wa may sweldo. Karon ang profile is nanay sweldo. So congrats na lang sa atong tanan. So kini siya akong i-share sa inyo, guys. Una kaning ako ang profile og page ni income ang duha. At tan-awan nyo ni, guys, kay para basin og napoy mga inyong inani nga sitwasyon, guys, ba nga naa tay profile nga walay sahod sa reels pero naa tay page nga naay sahod sa reels ana ba. So tanawan nyo ni, guys.
I-check, guys, kining akong dashboard. So makita ninyo dinhi, guys, na naa koy 7,524,534 views. So medyo na gina siya ubay-ubay, guys, unya medyo tadtaod na sad ning atong page. Unya tuplo ko na to ning monetization, tun tan-aw na to diri na ako'y monetization status nako is wala gid siya nag-earning, guys, tungod aning kining atong in-stream ads, oh. So sukad gyud pagsugod nako, guys, og vlog ani 2021 pa, 2021 or ana. And then kung makita niyo diri, zero gina siya, guys, kung atong basahon ang see all, zero gina siya, wala jud koy income diri sa ko ang in-stream ads. Tungod di siya, guys, ako ang mga violation ni adto nga mga copyrighted nga music akong ginagamit. And then bisag unsaon nato og delete, dili gid siya ma-delete. Sa tanaw nato ang see all, nga daghan kay ko og video nga gi upload na sayang kay atong mga oras og panahon. And then wala jud tay maski piso nga nadawat diya, guys, no, sa atong kuan. And then puno pa ta og basher gyud. And then sa bagay diha ra man punta sa in-stream ads na walay sahod, no, walay sahod. So ang nahitabo ani, guys, bisag ako ni siyang ipangkuan kani siya, wala gid siya access nga mobalik siya. So wala gid ko mahimo nga mabalik siya nga maka advertise na siya. Pero guys, maay na lang kay ang ako ang monetization sa uban sa akong ads on reel is naa pa gyud. So mao gyud nakahawid, no. So imbis nga mundang na kog vlog vlog kay tungod ani nga wala lagi tay sahod. Pero diri sa akong ads on reel, makita ninyo, guys, makita nato nga naa koy sweldo, guys, nga from December 30 to January 26 karong bulana, guys, naatay $293.92 tungod sa ato ang mga reels. So mao to nga nagpadayon gyud ko og vlog aning bisag reels reels lang, guys, kay naa man gyapon koy income. So naa gyapon koy kita. So kung tan-awon nato ang ato nga income karon og atong sa mga nanglabay nga bulan. So makita nato diri natay 316. So atong mga payouts, guys, mao ni siya itong transaction. So ayan na natay proceed $87 and then ang uban ana is wala pa na abot, guys. Oh, muna na siya oh, kanang 383 and then daghan pa. So nini na siya, guys. And then kani siya, mo ni siya ako ang page. So page. So padayon lang ta, guys, og upload upload kay daghan lang gihapon na naaray matimingan o matsambahan nga mga viral videos o mga basin mo kuan ba, mo viral siya or mo kusog. Pareha ani, guys. So kung tan-aw ninyo is puro lang gini ako ads on reels lang sa gyud kay nag-stop ko og long form video tungod kay wala jud ni naabli akong monetization sa in-stream ads. So akong gibuhat, ga live live ko usahay and then ang pinaka-importante gid, guys, na sige ta og upload og video and then maki-engage ta sa lain pod nga mga content creator or mga vlogger para mapansin pud ta nila, mao na sila nga mo-follow sa atoa, guys. So inana ra akong gibuhat, guys, no, ako lang ning gi-share. Kini siya mo ni ang akong page. Okay, so sa wala pa kahibalo ani, guys, please follow ko niyo diri, guys. Ana na koy kuan diri. Followers nga 228,562 followers. Sa hinay-hinay lang ni siya, guys. And then ang siyempre ang ako ang profile mo ni siya. Kung mag-search ka og LTHP TV kato akong page, makita ang muuna din mo gawas is mo ni ako nga profile. So mo to nga gamay ra kog followers ri, 20 26,000 followers ra. Pero kuan sad ni siya, guys, naa sad ni siya monetize pud ni siya sa in-stream ads. Ah, di ba? So monetize sad siya sa in-stream ads, bonuses og star. So diri ko ga-post og in-stream ads katong mga long form video and then sa ads on reel kay wala man ni siya ma-monetize akong ads diri, dito po ko mag ads sa ako ang reels ako ang profile. So kini mo sad ni siya dinhi. Okay guys, thank you so much for watching, guys.